Sir! Shout out, sir! Shout out! <laughs> Patay mo muna, patay mo muna.
Kumusta mga idol? Good day po sa inyong lahat. Bali, kwento ko lang mga idol kung paano kami nakikipagkalakalan sa barko mga idol. Bali, papakita ko na rin sa inyo at ibabahagi ko na rin sa inyo kung paano namin umpisahan bago kami sumabak sa pakikipagbarter sa barko o pakikipagpalitan ng kalakal sa mga international shipping lines. So dito mag-uumpisa ang araw natin mga idol at ayan na nga, naghahanda kami ng aming kalakal ngayong araw.
Yan ang ating master, busy-busy. Yan, pambukas.
Pambukas. Makikita nyo paano kami lumipad ang bangka.
Bali, preparasyon ito. Oo. Preparasyon mga idol sa pagpapalitan natin ng kalakal. Ayan, sa barko. Bali, hinahanda ngayon para bukas. Doon tayo sa lugar ng... Yan mga idol.
Isang lugar ng ano, Calintaan ng meeting point.
<laughs> Bali, ano to mga idol? Makikipag-barter tayo mga idol sa mga shipping lines. Yan ang ating mga ipagpapalit.
At sa mga oras naman ito mga kabungaw ay kung mapapansin ninyo, parang niriripak namin o binabalot namin yung aming mga kalakal para nang sa ganun mga idol makikita nyo sa ating video mamaya kung bakit nakaredy na ito dahil iaabot natin ito mga idol o makikipagbarter tayo. Bali nakabalot na siya para hindi na rin siya mabasa o kalawangin yung mga takip ng ating mga kalakal. Ganun din sa ating mga paninda na tulad ng mga chichirya.
Kung mapapansin nyo mga kabungaw, ginaripak, no, ginabalot para mabilis ang ano at saka iwas kalawang na rin dito sa mga alak, no. Ayan. So lahat yan nakaripak, nakabalot sa plastic. Kasi mabilis ang kailangan ng galaw doon dahil nananakbo tayo mga idol. Mga kabungaw. Matulin, kailangan alerto. Baka maiwanan tayo. So bali ang ganyan, purpose niya na isang abutan lang, dire-diretso.
Makikipagpalitan kasi tayo ng kalakal mga idol habang nananakbo. Kumbaga kami munang mag-aakyat ng aming mga kalakal tapos sila naman ang susunod kung ano magiging kapalit nitong ating mga kalakal. So kaya ganyan siya nakabalot dahil habang nananakbo mga idol dahil makikipagkarerahan talaga tayo sa barko. Tara na mga idol at samahan nyo kami sa pakikipagpalitan ng kalakal sa mga international shipping lines.
So ayun na nga mga idol, hello.
Magandang gabi. Ayun na nga, medyo madilim tayo ngayon mga idol at kami nga ay naghahanda para lumaot. Ano, so samahan nyo kami mga idol sa aming paglalakbay. Naway ingatan sana kami ng ating Panginoon mga idol at bigyan kami ng magandang panahon at medyo malayo-layo idol yung aming pupuntahan. Ayan, samahan nyo kami mga idol at welcome kayo lagi dito sa aming munting channel. So ito ang Kabungaw TV mga idol. Samahan nyo kami sa aming paglalakbay. Salamat. At magkita-kita tayo idol maya-maya lang. Antabayanan nyo. Thank you.
Sa mga oras na ito ay paalis na nga kami. Mga alas 9 na. Kung hindi ako nagkakamali, dapat makarating kami ng meeting place mga alauna dahil magpupunta kami mga idol ng Palawan.
Mga ilang milya yung ano natin, tatakbuhin natin. Mga ilang milya.
5 milya lang naman ang 19 magmula sa Bantag at sa may 29. Hindi tayo sa 39.9.
Pero malayo pa rin yun mga idol kasi milya ang pinag-uusapan eh. So malaman natin mga idol kung ilang oras ang
Lang sa Bantag ay sa Kabal yan, kundi kita nga ang buhangin ng Bantag dyan, dumaan pa rin ng lublob. Ganun pa rin ang daan niya.
Teka, baba lang naman niyo.
Bamunan to mga idol.
Okay mga tali, paano mo kay June?
Natin yung ating tsinelas para walang sagabal. Tulak natin mga idol. Ay, bababa. Ayun. Medyo okay naman mga idol dahil mataas yung tubig kaya hindi tayo masyadong malalayo sa pag-agos.
Pakuha mo tong ano ha? Atal.
Ayan.
Sabi.
So let's go na mga idol. Alis na tayo. Ayan.
Kaya kayo.
Okay.
Dito ka sa gitna.
Oh, wait lang, wait lang.
Gasolina pa yan.
Oh, yeah. Ayan.
Wala nang naiwan.
Tayo mga idol. Ayan. Okay sa alright mga idol.
Alam kaming gasolina.
Ay, gasolina mga idol kasi siyempre kailangan natin yan mga idol.
Punuin namin.
At malayo-layo ang ating
Atahake.
lalakbayin, tatahakin. Ayan, ready na tayo mga idol. Ayan yung ating isang kuhan.
Sama.
Ayun oh, may ilaw oh. Okay.
Pre, flashlight natin yan pre ha.
Ito. Ayan tayo gas.
Saan flashlight din sa'yo? Ha? Sa'yo? Diyan sa toolbox.
Dapat makarating kami ng alauna ng madaling araw sa Apo Reef. Tapos doon kami mag-aantay kasi ang pinaka-meeting place natin o kung kailan sila darating ay ganap na alas 3 ng madaling araw. So kailangan ando na tayo mga alauna pa lang. Di balik tayong mauna, hindi pwedeng mauna yung barko na aming pagbabartiran.
Nasa ulo mo yung kanina eh. Hindi ba yon?
Yun yun.
Ha? Wala dyan?
Ano ko?
Diyan oh.
Wala dito.
Dyan?
Lalagay mo.
O, sana bigyan tayo mga idol ng magandang panahon mga idol. Okay, okay.
Oo, nagsalin lang gasolina.
Salin mo tayo gasolina mga idol para
Naiwan pala doon.
yun.
Nandiyan na sa loob ng balde yun. Sama ng GPS yun. Cellphone.
Joma.
Karta kay ilaw nga ito ka.
Ay, sorry.
Ayun o.
Nice na. Okay. Yo, balik-balik lang kayo mga idol at naiwanan yung aming flashlight. Ayun. Flashlight. Importante kasi. Siyempre, gabi ngayon mga idol, kailangan natin ng ano.
Excited pa yung mga kasama mga idol.
Oo. <laughs> Lalo-lalo na ako mga idol.
Wow.
Pahinga lang natin ang ating kuan. Okay, so alright. Okay, so alright. Ito mga idol. Marami pa tayong pangarga mga idol dahil ayan ang ating mga ipapalit na kalakal. Ayan, kung mapapansin niyo mga idol, nakabalot na ito lahat. Yan, yung iba doon sa kabila nating kasama, bangka. Kung mapapansin niyo mga idol, nakabalot siya ito para
Last time ko dito ano, ako mag-ano.
maiwasan yung pagkalawang ng mga takip.
Dito ka kalay, ilagay mo yung box, yung ano dyan, upuan.
Ah. Oh.
Timba.
Kailangan natin, saan ako dito ako?
Lagay yung upuan yun.
May upuan niya.
Yun yung timba. Yan, dito yung timba.
Ah, timba. Ayan. Opya. Ayan.
Tawag ka lagi, updated ka.
Wait lang mga idol.
Hindi natin malalaman kung one click siya, idol. Ay, matibay talaga.
Yun, oh. Ibay mga idol, one click.
Kahit luma lang makina na yan.
<laughs> Ayan.
Kaya ako pinapahiya niyan. Inuwi talaga ako ng ligtas niyan.
So, ayan mga idol, nananakbo na tayo pero antabayanan nyo lang muna mga idol at papatay muna natin at nagtitipid tayo sa battery. Baka maglobat tayo mga idol, baka mamaya hindi na natin makuhanan yung
Pasara na yan? Dito ka ba? Dito ka pre sa huli pre.
baka hindi natin makunan mga idol yung ano, tipid muna tayo sa baterya. Pero pasilip ko lang sa inyo sa bagay, wala naman kayo makikita dahil medyo madilim naman.
Pre, pre. Saglit lang Ito.
Sige, sige. Okay. Madilim ang paligid.
Boss, tagapat sila, tagapat!
<laughs> Diba, ganda. Ba sila guys? <laughs>
Sir! Sir! Shout out, sir! Shout out!
Shout out to.
<laughs> May nagabuhat na, may siyempre may nag-aabot pa.
Ano yun? Ano yun? Baby boy. Ano yung manibela na yan?
Lata, 100 kilo. M, O, M, M. Patay mo muna, patay mo muna. Kapatan natin yung lata kay Boy.